Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Itanong ko lang po, Ma'am Stella, kung bakit ang aking partner nilaba, nilalabasan lang kapag kinakain ko ang kanyang bibingka. Pero kapag kami ay nagtatalik, never po siyang nakaraos. Ano kaya ang problema ng aking partner? Natural ba na nangyayari ito sa mga babae? Sana masagot niyo po ang aking katanungan. Salamat po. So guys, yan po ang kanyang tanong kung bakit daw ang kanyang partner ay kapag kinakain lang ang kanyang pepay, saka lang siya nakakaraos o nilalabasan. So, ayon sa pag-aaral, ang mga kadahilanan kung bakit may mga babae na mas gusto nila ang kinakalikot ang kanilang mani o tinggil ay maaring iba-iba at nakadepende sa personal na karanasan, preference at psychological factors na tinatawag, no? Narito ang ilan sa mga posibleng dahilan. Number one, stimulation at pleasure naman ito. Ang tinggil ay mas may maraming nerve endings kumpara sa vaginal canal. Kaya may mga babae na maaaring magdulot ng mas matinding stimulation at kasiyahan kaysa aktwal na pakikipagsiping. So, yan po yung uh, number one guys, no, na yung stimulation at pressure niya. Kaya yun ang pinaka, ano niya, kumbaga sa kanya. Pero hindi po ito magkakapareho dahil iba-iba naman po ang mga kababaihan. Ngunit ito po ay tanong sa ating subscriber doon sa kanyang partner. So ang ibig sabihin, doon sa kanyang partner, ang pinakagusto niya ay doon sa kanyang mani ang kinakalikot para siya makaraos. No? So yan po yung number one, ang tinggil. Dahil sa sobrang dami ng nerve endings kumpara sa doon talaga sa bulaklak, sa daanan ng bulaklak doon sa butas. Mas ano siya doon sa tinggil, mas nasasarapan talaga siya doon. At ang number two naman natin, emotional connection. Maaring makadama ng mas malalim na emotional connection ang ibang babae sa pamamagitan ng pagkain sa kanilang bulaklak dahil ito ay isang mas intimate at personal na aktibidad. So ang ibig sabihin, nagkakaroon ang isa, nakakadama ng, ang, ng mas malalim ang babae ng emotional connection. At isipin nyo nga naman guys na kung isipin hindi siya Bakit ginagawa ito, no? Na uh, minsan ayaw talaga ng iba yan, no? Na kakainin yung sa kanya. Alam naman natin kung nandoon lahat na yung ano, daanan ng ihi, kung ano-ano pa doon. Bakit nagugustuhan? So, para sa aming mga babae, siguro na ano namin na ah, mahal talaga kami ng ano, yung partner namin, kasintahan namin kapag ginagawa yon. Kaya nakakadama, nakakadama talaga kami ng emotional connection o doon sa mga ibang mga kababaihan kapag kinakain yung tinggil ng babae. So yan po, no, dahil napaka-intimate na nga at napaka-personal na aktibidad. Yan po yung number two, emotional connection. At ang number three naman, less painful naman ito. So ibig sabihin, hindi hindi nakakasakit, kumbaga, no? Kasi meron kasing naka, na, nasasaktan eh, sa aktual na nalabanan. Para sa ibang babae, may maaring masakit o hindi komportable sa aktual na pagta, sa pakikipagtalik. Kaya ang pagkain ng tahong ay maaring isang paraan upang maranasan ang sexual pleasure ng walang kasamang sakit. So yun na nga, no? Less painful po siya. At ang babae, mas nakakaano siya doon sa kapag kinakain yung uh, sa kanya, sa ibang mga kababaihan, dahil hindi siya na, makakaranas ng uh, sakit o ano paman, kundi puro na lang, puro na lang ano, kasiyahan ang nararanasan niya. Kaya siguro doon sa partner niya, sa nagtanong sa atin, yun ang kanyang feeling, no? Sarili niyang feeling yun. Pero inuulit ko, hindi po lahat ng kababaihan ay pareho po. Kaya para lang po yun sa kanya. At sa mga iba ding mga kababaihan, marami ding gusto na kinakain ang aming tahong na tinatawag. So yan po yung number three. At ang number four naman natin, yung control at comfort naman ito. Sa oral, sa oral na sexualidad, no? Maaring mas kun, ano, kontrolado ng babae ang sitwasyon at mas komportableng sabihin ang kanyang mga gusto at hindi gusto. Kaya't maaring mas makaka-relax ito para sa kanya. So ang ibig sabihin, dahil kontrolado ng, kan ng babae at talagang nandun yung komportable siya, mas na nasasabi niya kung ano yung gusto niya. Halimbawa, kinakain na yung tahong niya, ano yung gusto, o sige, ganito pa, ganito pang gawin mo, bilisan mo pa, o dahan, ano bang gano. So, siya ang nakakaalam tanan na lahat, kumbaga, na gusto niyang ipagawa doon sa kanyang partner. So, yan po yung number four, control at comfort naman ito. At ang number five naman, yung less risk of pregnancy naman ito. So, ibig sabihin, sa oral na sexualidad, walang risk na pagbubuntis Kaya maaring ito ay isang preference para sa mga babaeng hindi pa handa o hindi pa nais na magkaroon ng anak, no? So, yan po. Kung doon lang doon lang sa ano sa labas, sa pagkain lang ng tinggil at uh, doon na siya makaraos kahit wala nang wala nang wala nang labanan o aktual na pakikipagsiping, may wala wala siyang intindihin kung hindi siya magbubuntis eh, no? So isa rin po 'yan na dahilan ayon sa aking mga nasaliksik lamang. So, ayan po guys, at ang bawat tao ay may kanya-kanyang kagustuhan at kasiyahan pagdating sa talik. Mahalaga ang bukas na komunikasyon sa pagitan ng magpartner upang makamtan ang kanilang mga kagustuhan. So, ayan po. Sana nakita mo ang, ang vlog na ito at uh, ginawan ko na lang din para na rin sa kalahat, pangkalahatan na rin. Maraming salamat sa inyo, ang inyong lingkod, Ate Estela.